So yun guys, gumawa po kami ni Bayaw ng mga pinto sa kwarto, dalawa. Gawa lamang po ito guys sa plywood. Yan po, sa mga dalawang kwarto. At yun po sa main door. Ginawan po namin ng mga dekorasyon. Kasi nagtitipid po yung may-ari. So yun. Ito po yung dating pinto na kinabit na lamang po namin. Yun. So, yun. Yes. Oh, lababo. Yun, yung isa pa po, wala pa pong pinto. Gagawan pa lamang. So, yun. Ito po yung CR. Main door, flush door. So, yun, napakainit guys. Lumabas muna po ako. Napakainit ng panahon.